Ang Fernando Poe Jr. Station ay nagmula sa isang batikang artista na si Fernando Poe Jr. na kilala sa industriya bilang The King o hari ng pelikulang Pilipino. Dati itong tinawag na Roosevelt Station na nagmula naman kay dating US President Franklin Roosevelt. Balintawak Station na matatagpuan sa tapat ng Balintawak Market ay nagmula sa isang kasuotan ng mga Pilipina na pinaikli o pinasimpleng bersyon ng Barot Saya. Ang Monumento Station naman ay mula sa landmark sa Caloocan, ang Monumento Circle. Ang Fifth Avenue Station na kasama sa series ng 12 Avenue at intersection sa kahabaan ng Rizal Avenue na kilala rin bilang C3 Road. Sinundan ito ng R. Papa Station. Ito ay hango sa pangalan ni General Ricardo Papa na isang police general at hepe ng Maynila noong 1960s. Ang Abad Santos Station ay hango sa pangalan sa isa sa pinakamagiting na bayani ng ating bansa sa panahon ng Hapon. Ang Blumentritt Station ay mula sa pangalan ng kaibigan ni Rizal na si Ferdinand Blumentritt. Ang Tayuman Station, ito ay hango sa pangalan ng kalye na sinasabing mula sa pangalan ng isang lugar kung saan ginagawa ang pagkukulay ng tela na kulay indigo at isang teorya na mula sa halaman na tumutubo sa lugar. Ang Bangbang Station naman ay nagmula sa isang lugar kung saan namimili ang mga tao ng mga medical supplies. Ang isang teorya ay ang kahulugan ng salitang bangbang na tumutukoy sa isang malalim na daanan ng isang tubig o isang hukay. Ang Doroteo Jose Station ay hango sa pangalan ni Doroteo Jose na bumuo ng isang samahan laban sa mga Kastila pero sa huli ay naparusahan pa rin ito. Ang Carriedo Station ay hango sa pangalan ni Francisco Carriedo y Peredo na isang kapitan general at sinasabing nagpasimula ng public water system ng ating bansa. Ang Central Station naman ay dahil sa gitnang bahagi ito ng LRT-1 mula sa northbound hanggang sa southbound, tinawag ito dati na Arroceros Station. Ang United Nations Station naman ay nagmula umano sa pagtatayo ng Western Pacific Headquarters ng UN noon. Itinayo din sa lugar ang Regional Office, ang World Health Organization na isang ahensya ng United Nations. Ang Pedro Gil Station ay mula sa pangalan ni Pedro Gil na isang doktor, mamamahayag at assemblyman ng Maynila. Ang Quirino Station, ito ay nagmula sa pangalan ng dating Pangulong Elpidio Quirino.
Ang Vito Cruz Station ay nagmula sa dating mayor ng Pasay na si Hermogenes Vito Cruz mula 1870 hanggang 1871 at naging pinuno ng Katipunan sa Pasay. Ang Gil Puyat Station ay hango kay dating Senador Gil Puyat at kilala ring isang negosyante. Ang istasyon naman ng Libertad ay hango sa Kalye ng Libertad na salitang Kastila na ibig sabihin ay kalayaan. Ang EDSA Station ay hango sa pangalan ni Epifanio de los Santos na isang historiador, manunulat at isang musikero. Ang Baclaran Station naman ay nagmula sa salitang baklad na isang uri ng lambat o harang na gawa sa kahoy o kawayan na ginagamit ng mangingisda. Ito'y dahil ang Baclaran noon ay isang lugar sa Parañaque na dating baybayin ng Manila Bay. Ang Redemptorist Asiana Station naman ay mula sa Redemptorist Road na ipinangalan sa Baclaran Church. Opisyal itong tinawag na National Shrine of Our Mother of Perpetual Help, kilala rin bilang Redemptorist Church na dati ay pinamamahalaan ng mga Redemptorist Missionaries. Ang MIA Station ay hango sa Manila International Airport Road na ngayon ay kilala bilang Ninoy Aquino International Airport Road. Ito ay nagsisilbing pangunahing ruta papunta sa lahat ng apat na terminal ng NAIA at sa mga kalapit lugar. Ang PITX Station ay hango sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Ito ay isang modernong transport hub na nagsisilbing sentro ng koneksyon para sa pasaherong mula sa lalawigan patungong Metro Manila at vice versa. Ang susunod na station ay Ninoy Aquino Station ay mula kay dating senador at leader ng oposisyon na si Benigno Ninoy Aquino Jr. Ang panghuli ay ang Dr. Santos Station ay hango sa pangalan ni Dr. Arcadio Santos, isang dating gobernador ng lalawigan ng Rizal at tubong Parañaque.